Kami po ay may pwesto sa palengke, kaya ako'y laging may pera noon. Doon nagsimula ang mga bisyo ko. Hindi ko po napansin na unti-unti na pala akong nilalamon ng bisyo. Halos gabi-gabi nasa beer house ako. Kami ng aming mga barkada, pag-inom ng alak, sugal, kung ano po nauusong bisyo, yun po ang aming pong ginagawa. Tinitikman po namin lahat. Pag po kami bibiyahe na ng madaling araw ng paninda, doon pa lang po talagang tumitira na ako. Kahit nag-iisa lang ako, tumitira na ako noon. Hindi ka po pwedeng umatras dahil po hinahanap po ng katawan eh. Sa lahat po ng bisyo na aking natikman, yun po ang pinakamatindi. Doon po nag-umpisa yung aking pong kaguluhan sa buhay ko po. Gabi-gabi po ay sa kada pag-uwi ko ng bahay, laging nakaabang sa akin yung asawa ko at nag-aaway kami hanggang sa isang gabi ay nasundan ako ng asawa ko doon sa bahay ng aking babae. Isang napakasakit na pangyayari sa akin, pinamili po niya ako. Gusto niyang maglayas, gusto niya akong hiwalayan. Pero kahit ganun, hindi ko pa rin maiwan ang bisyo ko. Araw-araw sinasalubong ko ng barkada ko, hindi ako tinatantanan. Pilit ko po talaga iniiwasan yung bisyo. Kaso nga po, may humahatak sa akin. Kahit po ano ang gawin kong nasusumpong ako na gumagamit pa rin ako ng pinagbabawal na gamot. Parang hindi na ako makakawala. Para akong nawawalan ng pag-asa. Hanggang isang araw, nanonood ako ng television. Palipat-lipat ako ng mga channel hanggang sa napadaan ako sa isang programa sa telebisyon. Ito isang sikat na channel noong mga panahon na yon, Oras ng Katotohanan. Nagsasalita noon ay at nangangaral ay si Apostol Arsenio Ferriol. Na-curious ako. Pinanood ko hanggang sa huling bahagi. Ang pinaka natatandaan ko noon ay isang talata na tumama sa puso ko, ang Mateo 11:28 hanggang na nagsasabi na, magsiparito kayo sa akin, kayong lahat ng nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo ay aking pagpapahingahin. Parang biglang tumahimik ang kalooban ko. Parang yun talaga yung matagal ko nang hinahanap eh. Yung kapayapaan, yung kapahingahan na hindi mo matatagpuan sa pera, hindi mo matatagpuan sa barkada, at lalo na sa bisyo, kundi sa Panginoon lamang pala, sa mga salita ng Diyos na dala-dala ng kanyang mga sinugo. Halos po noon pong napakinggan ko po yun. Pong meron pong humipo sa akin pong puso't damdamin. Naiyak po ako ng mga panahon na yun eh. Sabi ko, Panginoon, sana po, ito na po sana kako yung Yung hinahanap kong pananampalataya, na hinahanap kong kapayapaan sa buhay ko. Simula noon, araw-araw ko nang inaabangan ang Oras ng Katotohanan ng programa sa telebisyon hanggang sa unti-unti akong nahiwalay sa mga bisyo ko. Unti-unting naging maayos ang buhay ko. Doon nagsimulang lumuwanag ang landas ko. Hanggang sa meron pong nangangaral sa palengke. Ito pala ay mga ministro ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. Natuwa ako at pinakinggan ko ang pangangaral nila. Sabi ko, ito pala yung aking napanood sa telebisyon. Kaya agad akong lumapit sa kanila at isinama nila ako sa chapel at nagpabautismo. At unti-unti ang dating ako na puno ng bisyo at pagkakamali ay binago ng Diyos. Natutunan kong mamuhay bilang isang tunay na Kristiyano. Napakalaki po ng pagbabago sa buhay namin sambahayan nung pong nakakilala kami sa paglilingkod sa Panginoon. Mula dati po na ang kasama ko po ay mga barkada, bigla pong nagbago ang buhay ko. Ang naging kasama ko na po ay mga mananampalataya. Lahat po ng gawain sa iglesia ay amin pong dinadaluhan, fellowship, krusada. Lahat po na yan, wala po kaming pinapalagpas sa aming pong paglilingkod. Yung pong aking pong sambahayan, yung pong aking asawa na dati pong wala pong tiwala sa akin, nung nakita po niya yung aking pong pagbabago ay nagpabautismo na rin po sila, pati po yung aking pong mga anak. Napatunayan ko po sa aking pong sarili, lahat po ng ipinangangaral sa amin po ay nasa banal na kasulatan. Pumasok po sa puso ko po yung na makapagbigay po ako ng matatayuan ng bahay-sambahan. Kaya po hindi na po ako nag-atubilik. Ngayon po ay nakapagbigay na rin ako ng lupa para tayuan ng chapel. Ang perang dating nilulustay ko sa bisyo, ngayon ay naging binhi ng pananampalataya na ibigay para sa lupain, pagtatayuan ng simbahan tungo sa mas malawak na pagpapalaganap ng kanyang mga salita. Isang bagay na dati ay hindi ko ma-imagine na magagawa ko. Ang dating buhay na puno ng bisyo, ngayon ay buhay na naglilingkod na. At mula po noon June 29, 1997 hanggang ngayon ay hindi ako bumibitiw sa paglilingkod sa Panginoon, sapagkat sa Panginoon ko lamang natagpuan ang tunay na kapahingahan na matagal ko nang hinahanap.
Thanks for watching. Subscribe for more exclusive videos.